Wala kaming ano eh, sorry, wala kaming malaking salamin. Kasi dati, sexy talaga ako. Ano, amin ko naman. Pero kasi nagkaanak ako. So, alam niyo na, meron akong mga malaki-laking katawan, ganyan. So, eventually, hopefully, <laughs> pumayat tayo. Kaya natin to. So, ang, ang lalaki na nga ng braso ko. Pero kasi talaga, pag nagkaanak ka, ewan ko, na, napaprioritize mo talaga sila eh. So, sa lahat dyan, huwag papabayaan ang sarili. Kaya natin to. So, ngayon maghahabol tayo <laughs> dahil, ah, di ba? Ngayong nasawi ka, ngayon ka babangon. Ano ba naman yan? Ay, nako. So, payo ko sa inyo habang hindi pa. Ay, huwag niyo nang antayin. Yung mga hugasin, mga labahin, makakaantay yan. Magpaganda kayo, mag-gym kayo, ganon. Para yung asawa niyo hindi kayo iiwan. Hindi, hindi, ewan ko, maraming tukso sa daan. <laughs> Tapos nagpatukso, so you know, ganon na yon. So, aahon na lang tayo. Ganon talaga. So,